Ay, twenty twenty, Lods, no?
Oh, ito, ito siya guys, oh.
So, ngayong September, mag-ano siya, mag five years.
Arturo Solon.
Ah, ganun ba?
Yan ang dating faith healer.
Hindi ko naman, pero napanood ko siya minsan, Lods.
Oh, sikat yan, Lods.
Ay, ito pala.
Talagang mapagaling, magaling, gagaling ka talaga dyan.
Ah, so may dala akong ano guys, kasi yung pinsan kasi niya guys, nakakulab ko sa Cebu. Ayan, so galing tayo ng Cebu.
Hello guys, I'm Ghosthunter one three three. Dito tayo ngayon sa Everlasting Naic Cavite. So Memorial Cemetery mga ka-idol. So kasama ko po si Idol Eli, Direct, Direct Ghost Hunter guys. So naalala nyo guys si Solon. Yeah. Si Solon yung manggagamot, pet healer. So nandito kami ngayon, hanapin po namin dito si Ar- Arturo. Si Arturo Solon. Andito nakalibing si Arturo nga sikat na manggagamot guys. So yun ang han- hanapin namin, yung libingan niya guys. So samahan nyo ka, samahan nyo ako guys dito sa cemetery ng Everlasting Cemetery Cavite guys. Everlasting Naic Cavite. So ayun si Idol Eli. Kasi dito na nakalibing si Arturo Solon, yung sikat na mga gamot guys na binaril sa simbahan ng Naic. Siya po ay sikat na manggag-, manggagamot ng Cavite. Si, siya po si Arturo Solon guys. Kung naaalala nyo guys, si Arturo Solon, isa, isa po siyang sikat na manggagamot dito sa Naic Cavite. So yan po ang aming ano, iba-vlog. Ayan, yan po ang ina-, inahanap namin nga si Arturo Solon. Dito raw banda nagka-living. Kasama ko, ko pala nga guys si ano, Eli Direct Ghost Hunter mga ka-idol.
Hindi namin mahanap. Pero nandito daw banda. Sabi ng ano, ah, sabi ng yung naka, nakakilala sa kanya. Isa po siyang sikat ng mga gamot guys. Ng Naic Cavite. Oh, panyo. Yan, cemetery ito lahat guys. Cemen, ano siya, memorial cemetery. Ayan guys. So dalawang po, dalawang cemetery dito guys na dito banda ni Cavite. Arating ko, ko nga pala guys ganina ay ng hapon bandang five. Ah, five o'clock ako dumating galing Pampanga.
Hagdan oh, paakyat siya guys. Paakyat siya doon. Oh, ang palaka. Kita mo na, Lods? Kita mo na? Di, di namin mahanap guys. So hanapin namin guys si Arturo Solon, ang, ang faith healer ng Naic Cavite guys. So ikutin po namin guys. Kaya nandito banda. Sigdan guys oh. Oral man to na dito. Eh, salamin guys. Kita mo na, Lods? Sementeryo dito guys. Ada mo. Oh. Wala dito guys, banda.
Kita mo na?
Ito. Baka pinadaan-daanan na natin ba?
Is Eli guys. Eli Direct Ghost Hunter.
Mga nalagpag.
Nanap po namin yung libing, libingan ni ano, Arturo Solon.
Lawak malapag ito eh.
Ayun.
Ayun, Lord.
Kita mo na, ayun oh.
Ayun. Ito nga.
Ito pala guys.
Ito siya guys. Ayan oh.
Ito pala guys yung libingan ni Arturo Solon, yung, yung sikat na faith healer
Hmm, Arturo. Ano siya? Frigole? Solon.
ng Naic Cavite guys.
Kailan siya namatay?
Ito siya guys oh.
Ay, twenty twenty, Lods, no?
Oh, ito, ito siya guys oh.
So, ngayong September, mag-ano siya? Mag five years.
Arturo Solon.
Ah, ganun ba?
Yan ang dating faith healer.
Hindi ko naman, pero napanood ko siya minsan, Lods.
Oh, sikat yan Lods.
Ay, ito pala.
Talagang mapagaling, magaling, gagaling ka talaga dyan.
Ah, so may dala akong ano guys, kasi yung pinsan kasi niya guys, nakakulab ko sa Cebu. Ayan, so galing tayo ng Cebu. Kagabi ako nakauwi dito sa Cavite. Nakiusap yung pinsan na kung pwede dalawin ko daw pinsan niya. Ito. Ito nga yun. Nakita ko na ito minsan sa YouTube. Lods, no?
Oo, saan yan?
Ah, okay.
Maraming ano yung view, ano sa YouTube, YouTube yan.
So, nagbili ako ng ganito guys, para may madalaw man siya guys, oh. Ali, Lods, tagduha ta ka kandila, Lods. Gusto mo? Apat yan, oh. Tagdalawa tayo sindi, oh. So, may dala tayo ano guys.
Sindihan mo lang Lods.
Ha?
Sindihan mo na lang.
Yan na.
Mahangin man.
Hangin, oh. Maasin yan.
Pwede na doon banda sa ulo, sa uluhan Lods.
Saan ba to? Paano ba nilalagay ang mga bulaklak?
Ayun.
Saan lang?
Patayo dyan. Dyan sa ulo. Dyan.
Dito. Ay, dito yung pala sindi, oh.
Oo, kaso mahangin eh.
Ito pala yung sindi, guys, oh. Kandila, oh. So, ito yan siya, guys. Dito lang, oh.
O dyan.
And lagyan natin siya ng ano, guys. Oh my God. Ang hirap kay may sombrero man ako bitbit man. Ang hangin eh, mapalid ba? Wait lang guys ha. I-front natin yung gano'n, oh. Ayan, so.
Sa atin guys kung mag-ano si Arturo Solon. Bagay mahangin ano.
Nakita, napanood, basta napanood ko to siya.
Sikat yan.
Ah, sikat nga daw. Napanood ko na to siya. Kaso wala akong alam na istorya, Lord. Yan, basta nakita ko lang siya.
Ano kasi yan dati? Ah, uh, yun ang binaril sa ano, Nakita ko talaga yung ano Lods, yung video nga, ay ano yung pagbago siya binaril.
Video?
Nakita ko yan doon sa ano video ng mga vlogger sa simbahan.
Ay, basa. May tubig. Okay lang. Ah, ganun ba?
Doon siya sa kalsada ng harap ng simbahan kasi nagsimba to eh.
Oo. Ah, nagsimba siya, Lods?
Nagsimba, galing simbahan.
Ay, wala akong alam kung ba't.
So pag ano niya, paglabas niya,
Teka lang guys ha, dito tayo guys sa kandila. Baka
yun, inabangan na siya siguro.
ah, ganun ba? Kawawa naman pala.
Kaya siguro binaril siya.
Hindi ako ano sa istorya ba? Ayan.
Sikat kasi ito ng pet healer, si Arturo Solon.
Mm-mm, magaling, nag, nagpapagaling talaga siya, Lods.
Oo, lahat ng oh, sakit, cancer, kulam, barang, oo.
Nang may sakit. Ala, uy. Ganun.
Mapagaling niya lahat. Pinipilahan to ng ano, pinipilahan ng mga kahit saan saan lugar, mga Visayas, dumadayo pa sa kanya.
Matches. Ala, kawawa naman, no? Ganun. Tapos na, mm, ito, Sir Arturo Solon.
Dumadayo sa kanya yung iba-ibang lugar.
Ayan, so dinalaw ka namin ni Ghosthunter one three three. Ayan. Ala, parang sa isip ko, Lods, hindi talaga to magsilbing kandila, no?
Oo.
Hangin. Oh, magsindi lang. Try natin, guys, ha.
Lagyan natin ng ano guys, spirit ball kung malay mo sakali.
Sana mag-ilaw ka.
Malay mo magpahiwatig sa atin yung si Arturo.
Ang ganun, ganun.
Idol Arturo Solon guys, ang healer na
Ayan. So, wala akong alam sa kwento dito, guys. Ito, pero binaril ba daw pala to siya, guys. Harap ng simbahan, Lods.
oh, simbahan.
Ayan. Galing daw simba.
Galing nagsimba, tapos pag ano na sa kalsada doon si binaril.
Ay, kawawa naman pala. Ayan, so kung... Oh my God, ang hangin.
Mahangin. Mahangin talaga.
Hangin siya. Hangin siya, guys. Oh my God. Oh my God. Gitabit ko nga latong ano, eh, bulaklak eh. <clears throat> Walang ano, no? Karton, no?
Wala.
Para matakip. Nandyan galing hangin sa iyo, Lord. Diyan,
Oh, pero wala yan, baliktad yung hangin eh.
Ayan, so, ito, may dala kaming kandila.
Yan guys, si Eli Gusan, Eli Dariet Dariet Santos, sindihan niyo yung kandila guys.
At saka, at saka ano, bulaklak paalay namin sa iyo. Ayan, so,
Kahit hindi tayo kamag-anak Arturo Solon, uh, believe kami sa iyo sa inyong pag ano
pag, sa kanyang pagiging fit healer.
o pagtul pagtulong sa mga tao.
Kaya magaling daw talaga itong manggamot, guys.
Ang galing yan.
Galing daw talaga manggagamot ito.
Ang galing to.
So, sayang lang, no?
Ayan, sir. Lakas ng
Nakita na namin guys si Arturo Solon dito ng Palabanda.
Ayan, sobrang lakas hangin.
Ito ay
So, iwanan na natin ito pati yung posporo guys.
Naik.
Okay. Ayan, oh. Parang na ano siya, Lods, no, nga andito tayo, sobrang lakas hangin, eh.
Oh, biglang humangin eh.
Oo, grabe lakas hangin.
Kilabot nga ako oh.
So, ayan siya guys, oh. Yung si one three three, kasama natin si one three three guys.
Hello guys.
Ayan, so, so, so sa lahat ng ano guys, please subscribe uh, to one three three channel, YouTube channel guys.
Kumusta kayong lahat?
Ghosthunter one three three. Ayan, so, nakauna yung ano, ghost ball mo?
Oh, ikaw na yan. Kaso hindi pa nag-ilaw.
Oo, isa lang pala.
Pa nag-ilaw yan.
Ay, napatot. <laughs> Napatay mo lahat. Isa na, may isa na buhay. Okay, hangin kasi.
Yan na siguro, Lods.
Ha?
Yan na siguro. At least nandyan lang naman yan. Di naman mga siguro yan.
Oo, no?
May bulaklak naman eh.
Kasi malakas talaga hangin, guys.
May bulaklak naman eh.
Oh, may bulaklak.
Bigla nga lang umangin eh.
Lakas ng hangin. Saan ito? I- ano natin basura na to? So, ito yung mag- tapon na magsa.